kasi so, meron na tayo available na ibang parts ngayon ng network. So, 'yun, meron din outlet. ah, uh, mismaton, kompleto na, ah, uh, nangingika sa kali Then meron din, tayo meron tayong 'yung LED. Then omal slot para sa mga bento, 'yung mga orange spine na bento. Eh. Ah, uh, vital door, 'yan. Ah, uh, Omal Timer, Money Kit, saka Alan Timer, yan. Piso, Coins Not, meron din, yan. Then, para tayo gigabit na switch, yan. Yeah. So, available na din yung mga bindo power supply natin. 12 volt centralized power supply. So, meron pa tayo mga 15 pa yata yan. So, meron na tayong Omal na 12 volts 2.5. Yan. Yeah. Tapos, 5 volts. Yan, 5 volts, 2.5 amperes. Para to sa ano, sa mga fiber switch, medyo kon, yan. Ano to, mga hanggang. Yan. ito, oh.